Nagsimula po namin pag-usapan itong produktong ito. Uh, isang grupo ho yung namasyal sa farm at uh, diretso ko po sasabihin, sila po ay umattend sa akin ng seminar. Um, nagulat nga po ako dahil ang sabi ko nga po dun sa taong nagdala po sa akin eh, bakit napakarami nila, ano bang grupo to? Uh, hindi ko rin alam sir eh, pero interested daw sila na mag-alaga din ng kuneho. So to cut the story short, uh, namasyal sila ng farm, umattend ng sa one of my seminar, umattend nga po sila. Tapos, uh, ang totoo niyan, hindi nga po sila nagpakilala eh. So, siyempre ako naman, uh, welcome naman po lahat ng pwedeng pumasok po sa farm, lalo na po yan, may training po or seminar po na gaganapin. So, uh, na-accommodate ko sila ng maayos. So, uh, alam niyo po ba na <clears throat> lunchtime na ho na nalaman ko na yung grupong ito ay isa ho palang mga feed miller. So, so along the way po, habang sa kwentuhan, uh, nalaman ko po kung ano talaga ang totoong pakay po nila. At uh, sa pag-uusap po namin, doon ko po narinig sa kanila na pwede ko ba daw silang matulungan para at least man lang makapag-umpisa sila, ano yung pwede kong maitulong sa uh, kumpanya. Ang siyempre ho, tayo naman po ay uh, uh, handang tumulong kahit kanino, sino man po yung lalapit sa farm, kung sino man po yung po pwedeng uh, lumapit sa akin, na sa tingin ko naman po yung kanilang intensyon ay hindi lamang po para sa akin, kundi sa pangkalahatan. Dahil ang industriya po ng pagkukuneho sa Pilipinas naman, ano to eh, nagsisimula pa lang tayo. So, wala pa naman talaga tayong uh, malinaw na pinatutunguhan, kundi base lang po ito sa mga nangyayari at sa napag-uusapan ng kung sino-sino pong pwedeng uh, lumahok o sumali sa larangan po ng pagkukuneho. So sa panahon na yan, uh, bumalik po silang muli sa akin sa farm na masyal po sila ulit. So yun na po, doon na po kami nagsimula na pag-usapan kung paano namin sisimulan yung kanilang plano. So, ang hiniling lang naman po nila sa akin, kung ang unang-unang tanong lang is kung willing naman po akong tumulong sa kanila. So ano ba yung pwede kong uh, i-extend sa kanila na tulong? So para sa akin naman po, ang in-offer ko lang naman sa kanila, since nandyan na po ang aking rabbitry. So ang sabi ko na lang, uh, ikutan niyo muna yung farm. Tingnan niyo muna kung anong meron sa farm. Then tingnan niyo kung ano yung mga materials na pwedeng makatulong. Then that will be the start, sabi ko sa kanila. So maganda naman po yung naging simula po namin. So ang sabi sa akin, uh, siguro magkakaroon daw po ng series of meeting na pag-uusapan kung ano talaga yung mga needs o ano ba talaga yung kakailanganin ng ating mga kuneho.
Uh, upang mas mapadali po nating mapalaki, makikita natin yung, yung growth development po ng ating mga alagang kuneho kung magiging maayos. So, lahat po yun. Uh, siyempre, sa akin, no, uh, unang-una, nagbibigay po ako ng lecture, nagbibigay po ako ng seminar, iba-ibang tao po ang nakakausap ko. Di siyempre, kung ano man po yung tumatakbo sa isip ko, yun po yung ibinahagi ko sa kanila. So, ang basta't ang sinasabi ko sa kanila, basta't sa ikabubuti ng, uh, sa pag-aalaga ng kuneho, wala tayong ibang pag-uusapan dyan, kundi lahat ng pwede nating ibahagi, lahat ng pwede nating ibigay para mas mapabilis yung paglaki. Kasi ang target naman po natin is more on meat production, di po ba? So, yun po yun, doon kami nag-concentrate. So, may mga hinarap po sila sa aking mga tao, in-interview din po ako, kinausap din po ako. So, lahat ng detalye, kung ano po yung para sa kuneho po, yun naman po ang pinag-usapan namin. So, matapos po yung mga pag-uusap na yan, series of meeting, eto na po, nagtama po sila ng isang uh, produkto. At uh, ito po, diretso na po natin, uh, rabbit pellets na pwede po natin ipakain sa ating mga kuneho. So, nagsimula po yan. So, another request po ulit, baka pwede daw na yung trials na gagawin ko eh sa farm ko po ulit. Sabi ko, ba't naman po ako tatanggi? Sabi ko, nasimulan na namin ito. So, nagsimula po kami. Uh, I think that was at late December, sir, no? Nung nagsimula na po kami sa uh, pagbibigay po sa aming mga kuneho. So, nagka-sign po ako ng dalawang module. So, sabi ko, ito ang gagamitin ninyo, ito ang pagsisimulan ninyo para at least mapag-aralan mabuti kung ano meron. So, tinuruan po kami pagdating sa recording. So, inayos naman po ng mga tauhan ko yan. Ginawa po ng mga tauhan ko kung ano yung dapat. So, binibigyan lang namin po sila ng update. So, first quarter of twenty twenty-one, ito po yung para bang sabihin na natin na uh, inilabas na po talaga ang produkto. Ako pa rin po yung tinanong nila, sino ang pwede nating bigyan. So, sabi ko, uh, magsasuggest lang ako, pero bahala na kayo kumausap sa kanila para at least hindi maging bias yung dating. Kasi pagka ako ang nagsabi sa kanila, pagka pinaliwanag ko sa kanila, since nasa farm ko ginawa yung trials na, na, na ilang, na ilang buwan na ginawa yan sa farm. So, para at least mas maganda yung magiging dating para sa mga ibang mga kapwa ko magrarabit. So, kayo na po magpaliwanag sa kanila. At ang nakakatuwa po dito, uh, sa panahon na may mga iba na pong gumagamit niyan, tumatawag po sila sa akin. Sabi ko, huwag ninyo akong tignan. Sabi ko, kasi hindi magiging maganda o magiging magiging maganda ang result niyan kung ako yung titignan ninyo as one of the uh, uh, rabbit breeder. Mas maganda po yung obserbahan niyo mismo kung ano po yung nangyayari inside your rabbit crate. Yan yun. So, naging maganda po yung resulta. So, sabi nila sa akin, sir, mukhang okay po yung, ano, yung feeds na ginagamit po namin ngayon. So, parang magandang magtuloy-tuloy yan at sana po mapaganda po nila lalo yan. So, syempre ho, uh, during the time na ginagawa po yan, so may mga observation po kami. So, hindi po maiwasan yan. Syempre, yung problema din po ng iba, may bloating na nangyayari, diarrhea.
uh, biglang pagkamatay ng kuneho. So lahat po yan. Hindi naman po, sa farm ko lang naman po na-experience yan eh. But I would say, sa farm ko po kasi, sabi ko nga, depende sa pag-aalaga. Yung mortality kasi, or yung rate ng casualty po sa farm, hindi ho namin masyadong na-experience yan. Kaya nung tinatanong po ako nitong kumpanya kung kumusta ang uh, itong pellets na pinagamit sa akin, uh, dalawang klase po ang ginawa po nila. We have the grower uh, and the breeder. Uh, ang totoo po niyan, ang ginamit ko sa totoo lang yung pong breeder muna. Kasi first experience po namin, yung first week na ginamit ko po yung grower, yung sa module na inassignan namin, eh namatayan talaga kami. Hindi ko pwedeng itago ito eh. Kasi pagka itinago ko to, uh, lalabas na meron akong may mga hidden na uh, ayaw nating ilabas na yun pala ang totoo. So sinabi ko sa kumpanya, ayaw ko munang gamitin ito, magko-concentrate muna ako dito sa breeder kasi mas kailangan ko to kasi breeder producer ako. So sa panahon po na ginagamit po namin yan, uh, pwede ko pong sabihin sa inyo, one hundred percent wala po ako naging problema. Huwag na natin gamitin sa one hundred percent, ninety-nine percent naman. Para at least may konti naman tayong yung one percent naman, ibigay naman natin po siyempre. Hindi naman lahat yan one hundred percent na okay, okay lahat yan. So siyempre po, minonitor po namin isa-isa. Weekly, nagwe-weigh po kami, minomonitor po namin yung body weight hanggang sa mga na, kasi puro breeder po ang ginamit namin. So nakita namin yung paglaki, yung kung paano po uh, na-develop yung, yung pagpapakain po namin nitong feeds na to. So nakita namin yung malaking pagkakaiba. Uh, nung ginagamit na po namin itong uh, uh, feeds na to, isa lang po yung sinabi ng tauhan ko sa akin, "Sir, uh, pagdating po sa body weight, uh, wala tayong naging problema kasi nag-increase lahat." So sabi niya sa akin, hindi, wala po akong ano dito ha, wala po akong binabanggit na other, other feeds. Kaya napansin niyo mula kanina wala akong binabanggit. Ayaw ko po maging bias kasi hindi naman po loyalty pinag-uusapan dito eh. Kumbaga, kung ano ba talaga yung naibibigay nung itong feeds na to para sa akin. Yan po yun. So, lahat halos sasabihin ko yan kasi sabi ko nga sa seminar ko, naka-enumerate yan kung lahat ano yung mga ginamit kong feed. So, alam na alam ng iba na kahit sino ang lumapit sa akin na feeds company, nagpakilala sa akin, bibigyan ka namin for testing. Tinatanggap ko yan, wala po akong tinatanggihan. At pinagbibigyan ko po lahat yan, nagte-test po kami. Then nagbibigay po kami ng suggestion and recommendation. Pero hanggang doon lang po ako, hindi para uh, diretsong sabihin na maganda to, maayos to. Pero this time, since na po andito na po ako ngayon sa binabanggit kong kumpanya na siya po ngayon ang uh, talagang Tahasan ko na pong sasabihin na siya na po talaga yung ginagamit po namin ngayon kasi nakita po namin yung pagkakaiba. It is the Vision Feeds nga po na nakapag-develop po sila for uh, yung grower po para sa mga maliliit nating kuneho hanggang sa lumaki ng apat na buwan, hanggang sa maging breeder na po sila. So meron po silang breeder pellets din po na ginagamit. So sa experience po namin ngayon, I would say siguro tatlong buwan ko na po siyang ginagamit ngayon, uh, nakita ko po yung malaking pagkakaiba. Unang-una nga po, sa pagpapaanak po namin. Gumanda po ang paanak po namin. Kung dati po yung mga kuneho namin na nanganganak ng apat, lima, anim, maniniwala po ba kayo na nadagdagan po yung mga paanak namin? Umakyat po yan ng eight, nine, ten to twelve. Tapos kung titignan po ninyo, siguro unang tatanong ninyo, kumusta naman yung laki ng kuneho? Kung ang pag-uusapan po natin yung laki ng kuneho ngayon, pwede ko sabihin sa inyo, dapat yan, normally, kung on the average of five, six, seven, maganda po yan. Maganda yung litter size niyan, maganda po yan. Pero pagka tumungtong po yan ng eight, nine, ten, definitely mag-iiba po yan. Pero alam niyo po, kung tayo po ay talaga, talaga nakakonsentrado po sa pag-aalaga ng kuneho, alam na po natin kung anong gagawin natin eh. Definitely, pagka maraming anak, maliliit po yan. So paano na tayo makakabawi? Habang pinalalaki po natin yan, dapat yan marunong po tayo kung paano natin i-classify yung mga alaga po natin. Normally po yan, halimbawa, nanganak ng walo, nakita mo dyan, apat maliit, yung apat malaki. So kami, ang ginagawa namin, hinihiwalay po namin yan. Ang gagawin lang po namin, pagtungtong po ng isang buwan yan, saka po namin paghihiwa-hiwalay yan. Same feeds ang gagamitin po namin para makahabol po yung size. So, yun po yung isang experience po namin. So nakikita po namin yung, yung development po dun sa uh, paglaki po ng mga bata, ng, ng mga kids. Uh, nakikita namin na maganda po yung resulta. Hindi po namin nakakakitaan po yan ng tulad na experience po na iba, may nagbo-bloated, blow, nagbo-bloating daw po yung kids nila. Tapos ayaw gumatas. Bakit, bakit ayaw gumatas? Inobserbahan ba ninyo kung ano yung, yung sitwasyon po ng inahin? So yung inahin po natin, di porke inahin, inahin na lang po basta yan. So first thing to consider, syempre, ano yung pinapakain? Binibigyan mo ba ng vitamin yan? Meron bang additional supplement ng binibigay? So lahat po yan dapat uh, maging ano, ma- maobserbahan po natin lahat yan. Kung gusto mo na magkaroon ng magandang result, ibigay mo lahat yung mga binanggit ko. Definitely, magiging maganda po resulta ng mga kits po ninyo. So sa amin po sa farm namin ngayon, uh, sa loob ng tatlong buwan na paggamit or more, kasi talagang nag-full blast po kami dito. Month of February, March na po eh. Nung panahon na nag-trial po kami dito, nasabi ko na po sa kumpanya, mukhang maganda na po, pwede na natin ituloy-tuloy yan, pwede na po natin ibahagi sa iba. So yan po yung pinagsimulan po nila. At ang nakakatuwa po niyan, yung tulad na nabanggit ko po kanina, maraming tumatawag sa akin. Nagtatanong sila, Miss uh, T D M, Mister Chera, kumusta po experience po ninyo sa uh, feeds na to? Isa lang po ang sinasagot ko sa kanila, huwag ako ang tanungin ninyo kasi magiging bias po ako. Kasi lahat po ng uh, uh, tests o trials na ginawa dito sa farm, so definitely sasabihin ko magpuro maganda. Gusto ko po marinig niyo po yung iba. So ako yung natutuwa po at uh, yung farm po namin ang napili at uh, nabigyan po ng uh, pagkakataon upang dito gawin po yung mga trials na yan na naging maganda naman po ang resulta. Nasa ngayon po na siya na po yung ginagamit po namin sa pang-araw-araw po na pangangailangan po ng aming mga kuneho. At uh, umaasa po kami, at least nakita po namin yung suporta po ng kumpanya at uh, sana po ay masubukan din gamitin po ng ibang magkukuneho. Uh, sa ngayon po, nakikita ko po yung paglaki ng kumpanya, paglaki sa dami po ng gumagamit po ngayon. Uh, sabi ko nga po, hindi kinakailangan po dito na magbanggit pa ako ng mga ibang commercial feeds para sa kuneho. Pero kung ako tatanungin po ninyo, pwede ko po sabihin, ito na po siguro yung nakita ko na uh, rabbit feeds na pwedeng makatulong po para sa atin. Dahil nakita po namin yung, yung bilis ng paglaki, yung laki ng katawan, yung tindig ng katawan at yung sigla ng kuneho. Pwede kong sabihin dito po natin siya makukuha. So sana ho sa mga gusto magsimula, uh, subukan po ninyo ano, gagamitin itong feeds na to para at least kayo na po mismo magsabi. Kayo na po mismo magkumpara dun sa mga ibang ginagamit nating commercial feeds.
Po, ako po ay si Eric uh, from San Pablo City. Uh, kami po ni Sir S T start ng Vision uh, last March sixteen when we visit the Vision Feed Mill. Uh, nung umpisa kami, tatlo kami. Bali, ang isa namin kasamahan, meron siyang medyo nagkaroon ng konting problema, kaya kami dalawa na nagawa. Bumisita kami ron uh, with the knowledge of uh, Sir S T, umattend siya ng seminar with Sir Uh, siya nakapag-discuss about dun sa Vision Feeds.
Oo. Mm.
Then kami dumayre kay President, nagkakaroon naman ng time na yun, nandun siya, nakausap kay si Ray Soto.
Mm. Oo.
Bali, yun, doon kami nag-start mag uh, ng Vision Feeds.
Okay. So, nung time na naghahanap kami ng magandang pakain dun sa rabbits namin, since dun sa previous ay medyo nagkakaproblema kami, talagang nag-search kami ng, ng pakain na magiging uh, uh, maayos ang pag-aalaga namin ng rabbits. Until such time na dun sa Facebook, through social media, uh, nakita ko yung post ni Sir Edgar. And I was reminded na about dun sa vision nung nabanggit sa akin yan ni Sir Willie Menor during his seminar dun sa San Pablo City. That was December sixteen. So kinontak ko si Sir Edgar to to get details about uh, Vision Rabbit Pellets. And then, uh, March sixteen, nung magsimula kaming mag-trial ng, ng pellets na yon. And then, ang naging resulta, okay naman. Kaya lang, wala pang complete guide kung paano namin ipapakain yun sa rabbits namin. So, we, uh, we adapt yung dati pa naming uh, uh, feeding, um, uh, feeding guide, yung fifty fifty na pakain. And actually, may mga may mga kwan kami doon eh. No transition kasi ang ginawa ko eh during the time. So, nagkaroon ako ng tatlong tatlong mortality doon sa rabbits ko. And then, yun nga, tinuloy ko pa rin. Nagtanong-tanong ako kay Sir Norman kung paano ipapakain yung, paano ang tamang pagpapakain ng rabbits using the Vision Rabbit Pellet. And then, nag-set po ng meeting uh, together with the uh, French nutritionist na si Sir Yuan. And then from there, nalaman namin kung ano po yung tamang pagpapakain sa rabbits. So, from then on, nung sinubukan po namin, in-apply dun sa rabbitry namin, yung backyard rabbitry namin, naging maganda po yung resulta. Uh, kailan ba yung naging meeting natin dun? I cannot recall. Basta, kwan yun eh, mga April yun eh. April, to be exact. And then, nung in-apply na namin dun sa rabbitry namin, pa, wala nang mortality until now. April up to now, up to date, June, June eight ngayon, walang mortality. Mayroon mang konting uh, nagkakaroon ng diarrhea, pero kusa siyang gumagaling without treating the rabbit. Talagang napabilib ako dun sa sa effect ng Vision Rabbit Pellet sa mga alaga namin. So, naglakas loob kami na mag, mag, uh, mag-share pa ng, ng experience namin until such time na itong buong Laguna ay talagang marami na pong tumatangkilik sa Vision Rabbit Pellet. Knowing na maganda yung resulta, talagang kinukuha namin ang feedbacks ng mga mga resellers namin, even the end users. And then, yun nga, positive feedbacks ang napakarami. So, ang ina-advise din ng nutritionist, magkaroon tayo ng transition, ten-day quick transition. You know? Yung first three days, yung seventy-five percent, twenty-five percent, yung seventy-five percent po ng, ng pakain dun sa rabbit ay galing dun sa, sa dating pakain, dating uh, pellets ninyo. Then yung twenty-five ay yun yung Vision pellets. Then next three days, fifty fifty na po yon. Then the following three days, yung pang Pang seven to nine days ay twenty-five percent na lang yung dating pakain, and then seventy-five percent po yung Vision. On the tenth day, yun na po yung full vision na ang pakain. Pag sinundan nyo po yan, magiging maganda ang resulta ng uh, pagpapakain nyo ng Vision Rabbit Pellets. Doon po sa kits natin, meron po tayong grower. Yun po ang ginagamit namin starting from the twenty-eight days old kits up to seventy-seven days old yung kits. Yun po ang, yun po ang pinapakain na, natin. So, kahit nandun pa yung, yung dam sa mga kits niya at pag eight, twenty-eight days old na po yung, yung kits, isasama ano, temporarily for one week, twenty-eight to thirty-five days old yung kits, kasama si dam, ay grower pellets po yung pinapakain namin. Bakit po ganun? Para matrain na po natin na grower pellets na po yung ay, papakain doon sa kits uh, until such time na iwalay natin siya pagdating ng thirty-fifth day. Then once na naiwalay po natin, balik naman ito si dam doon sa kanyang breeder pellets. Yun po ang pakain natin para uh, bumalik ulit yung sigla niya, uh, ma-regain niya yung nawala niyang energy. Temporarily lang naman po yun. Uh, one week lang po yun. So, from walay, diretso pa rin si kids doon hanggang seventy-seven days old. Doon, doon po sa grower. Pagsampa po ng seventy-eight days old nung kids, uh, most probably yun ay kwan na eh, two and a half months. Ano po? So, yun po ay magbibigay uh, na po tayo ng breeder pellets. Breeder pellets na po yan hanggang sa uh, uh, time ng pagkatay ninyo, or kung dumaan tayo sa selective breeding, pipiliin po natin yung mga pumasok dun sa standard natin na good uh, quality for breeding, yun ay uh, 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 i-retain natin for breeding purposes. Ano po? And then, pag sinundan nyo po yung, yung ganoong uh, pagpapakain, most likely, ma-avoid nyo po yung mortality. Magiging maganda ang resulta po ng ng uh, paka, ng ng quality ng ng rabbits ninyo. Magiging magandang quality ang magiging produce ninyo. Makikita nyo po sa balahibo nila, makikintab, mami-minimize yung mga sakit, yung mga mange. I do not know kung associated yon because uh, I just observed nung gumagamit ako ng, ng pellets na ito. So, if I were you, subukan nyo rin po para at least uh, kayo po mismo ang magpatunay doon sa sinasabi ko. I am not sugarcoating kung ano po yung produkto. Hindi ko po ito, hindi lang dahil ito ang gamit ko, I, I, I will promote it na ito po ang gamitin ninyo. Siyempre, magkakaiba po tayo ng ng setup, ng environment, depende pa rin yon. So, not only the, the uh, pellet, nakadepende ang success natin dun sa, sa pagrarabit. Kasama po yan yung management, yung uh, tamang uh, kaalaman, yun po, pag pinagsama-sama po natin yun, magiging successful po ang rabbitry business. So, try nyo po na uh, gumamit po ng Vision Rabbit Pellets para doon sa mga alaga ninyong rabbits.
Yes po, magandang araw, magandang hapon, magandang umaga sa aming mga rabitero at rabitera dito sa Calabarzon. Ah, ikwento ko lang po sa inyo kung paano ko po nakilala at paano ko po na nagustuhan na gamitin ang uh, rabbit, rabbit pellet. So ako muna po ay magpapakilala. <clears throat> Ako po ay si Mister Ramon Adiova from Cuenca, Batangas. At ako po ay nag-start ng pagra-rabbits mga two years na nakalipas. At sa pamamagitan po ng uh, pag-seminar or training kay Sir Willie Del Minor ng Chera Del Minor from Magallanes, Cavite. <clears throat> So, nakilala ko po siya, ay na-convince po ako na mag-alaga talaga ng rabbit kasi ang alam po namin ay maganda talagang hanap buhay ang pag-aalaga ng rabbit. So, ituloy ko na po at uh, ang gamit ko nga po dati ng, ng uh, feeds ng rabbit ay hindi ko na po babanggitin. Pero okay po yun. Kasi wala naman po kaming, <clears throat> wala po kaming, kuwan eh, wala kaming choice kasi doon sa amin sa Batangas ay halos iisa lang po ang aming nakilalang rabbit pellets. Yan na po ang ginagamit ng halos karamihan sa Batangas. So, nung malaman ko po at nang ito nga po ay nang, nang nag-produce nga po ang uh, Vision two thousand ba? two thousand rabbit na uh, feed mills, na sila po ay nag-produce ng rabbit na uh, pellets, grower and breeder. So, nung malaman ko po yun, pinuntahan po ako ng mga taga-Vision at pinag-trial nga po ako nila. Binigyan po ako ng dalawang sako na fifty kilos bawat isa. So, nag-trial po ako. Then, napansin ko po, malaki ang pagkakaiba <clears throat> nung ginagamit kong rabbit pellets noon at saka kasalukuyan ginagamit ko po ngayon. <clears throat> Kaya nagtuloy-tuloy po ako hanggang sa uh, naging dealer nga po ako ng uh, rabbit pellets sa Cuenca. So, na-convince ko po lahat, halos karamihan na magra-rabbit sa Cuenca ay na-convince ko po na gamitin ang rabbit pellets dahil na na na-experience ko po na talagang maganda ang, ang rabbit pellets ng Vision. Hindi po siya bloated, hindi po nagtatay ang rabbit, at, at una, at isa pa po ay ang uh, kahit siya ay maliit pero mas malaki ang timbang. Kasi po ang pinoproduce po namin ay ang uh, for meat type. Yun po ang kailangan namin per kilo sa mga buck po. Pero doon sa mga doe ay ginagawa po namin breeders. So, <clears throat> ang nangyari nga po ay uh, dumami ng dumami yung, yung consumers ng mga rabbit pellets sa buong Cuenca, at hindi lang po sa Cuenca, meron na po ako sa San Pascual, Santa Teresita, uh, Lemery, meron na rin po sa Lipa at dito sa San Jose. So, yun nga po, kaya medyo sa ngayon po ay yung mga consumer na namin na nagtiste, nagtitestimony about dito sa rabbit pellets. Unang-una po, meron po akong na meron po akong consumer na taga Batangas. Uh, testimony po niya na nung una po ay siya ay mga rabbit nila, yung unang ginagamit nila ay bloated at nagtatay at marami silang namamatay. So after gumamit sila, nakita po niya yung result, maganda. At dito naman po sa isang lugar sa Batangas, sa barangay, hindi ko na po babanggitin, ang sabi niya sa akin, "Sir, maganda ang iyong rabbit pellets. Unang-una nakatipid ako sa paglilinis." Kasi nung unang ginagamit daw po nila, eh medyo basa-basa yung dumi niya, yung poops niya. Tapos, pag tumae, nandun na rin sa, sa cage. Kaya didikit na kakapal. Kaya sila po ay naglilinis pa. So after noon, eh, nung gumamit sila ng Vision Rabbit Pellets, hindi na po sila naglilinis. Nakatipid na po sila sa yung time nila na hindi naglinis. Kasi pag dumumi siya, dire-diretso na sa, sa ibaba, sa lupa. At uh, hindi nakakatipid po sila. So, <clears throat> sa, sa, sa obserbasyon po namin ngayon, ay talagang kung i-compare natin sa ibang mga rabbit pellets, ang rabbit, ang Vision Rabbit Pellets po ay mura na at quality pa. Kaya yun po ang aming ginagamit ng rabbit pellets, Vision Rabbit Pellets sa ngayon. So maganda na po ang kita, nakakatipid kami sa maintenance. Pangalawa po ay mas maganda ang timbang ng aming mga rabbit, mga rabbit ngayon sa paggamit po namin ng Vision Rabbit Pellets. So, inaanyayahan ko po lahat na nakakarinig po ng aking testimony nito na sana po i-try po natin para po ang ating rabbit industry dito ay lalong lumaganap at isa pa po ay mas madagdagan po ang kita natin about dito sa uh, magandang quality ng Rabbit Vision Pellets. Maraming maraming salamat po at sana po itangkilikin, patuloy na tangkilikin po natin ang Vision Rabbit Pellets. So, uh, inaanyayahan ko po na patuloy po na Uh, gamitin po natin ang Rabbit Vision Pellets. Ito po ay marami nang nagtitestimony. Alam niyo po ang Rabbit Vision Pellets, wala po kaming promotion, wala po kaming mga kung ano mang ginagawa. So, yung mga customer po namin, sila pa nagpo-promote ng Vision Rabbit Pellets. Kaya po, maraming maraming salamat po sa ating lahat.